Ang Waitangi Day ay kinikilala bilang New Zealand's most important day at recently lamang ipinagdiwang din ang makasaysayang araw na ito sa New Zealand of Embassy dito sa Pilipinas. Upang malaman natin ang mga nangyari sa selebrasyong ito, panoorin natin ito.
Matatagpuan sa karagatang Timog Pasipiko at kilala sa Manuka honey, sheep at wine. Yan ang New Zealand. Sila ay tinatawag na New Zealanders o Kiwi na may katangian ng pagiging positibo at nagbibigay halaga sa pamilya at pakikipagkapwa. At tuwing ika-6 ng Pebrero ay inaalala ang Waitangi Day. Ang Waitangi Day ay ang pag-alala sa paglagda ng kasunduan ng kinatawan ng British Crown at ng higit sa 500 Maori chiefs na idinaos sa isla ng Waitangi taong 1840. Sa pamamagitan nito ay napagbubuklod ang Maori, New Zealand Indigenous People at ang British Crown na pinangangatawanan ng New Zealand government. At dito nga sa Pilipinas, idinaos ang pag-alala kamakailan lamang sa pangunguna ng New Zealand Embassy dito sa bansa, kung saan dinaluhan ito ng ilang diplomats at leaders ng bansa. Dinaluhan din ang pagtitipon ni National Defense Secretary Gibo Teodoro na nagpahayag ng galak sa pagsisimula ng first round negotiation ng SOFA.
We are now on a phase of alliance building, strengthening alliances. So the SOFA with New Zealand is an important part of our countries, both countries and multilateral countries' initiative to resist China's unilateral narrative to change international law.
Nagbigay naman ng mensahe si Ambassador Catherine McIntosh patungkol sa Philippine at China territorial dispute sa West Philippine Sea.
We are deeply concerned by the current developments in the West Philippine Sea. And New Zealand has been consistent in our messages around de-escalation of tensions. Furthermore, we encourage all countries that are in dispute to resolve matters peacefully in accordance with international law, including UNCLOS.
Ang New Zealand ay isa lamang sa mga bansa na nagpapamalas ng bukas na pakikipag-ugnayan sa Pilipinas. At ngayong taon ay ang ika-59 anibersaryo ng bilateral relation ng dalawang bansa.